So ngayon guys, nandito tayo sa Wigis at maghahanap tayo ng makadate. Ay! Nakalimutan ko. Huwag na tayo maghanap. Kasi nandito na.
Bakit? Oh, meron ka na nahanap?
<laughs> Oo.
Tawagin mo na.
Punta ka dito.
Oh, ikaw na lang pumunta kasi. Oh, ah.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Jowa, challenge kayo ngayon eh.
Uh, hi Cindy, how are you?
Kung may taong dapat na mahalin ay walang
Ah, okay. <laughs> Oh. Ay, ay, okay.
Magjowa kayo ngayon eh.
Gutom ka ba?
Hindi.
Bibili sana tayo ng mani, oh.
Oh, kung gusto mo, bibili ka.
Sige, bibili tayo. Magkano yan, kuya? Hindi, ililibre kita. Bumili ako ng mani. Ito, kuya.
Thank you.
Ano?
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 Thank you.
<laughs>
Oh, ano masasabi mo ngayon, Cindy? Naka-jowa challenge mo ngayon si Martin.
Masaya.
Bakit mo naka, bakit mo naman sabi masaya?
Kasi yung mukha niya, nakakasaya.
Eh, kinilig lang siya.
Ah, na, nas, na, na- masaya daw si Cindy. Ikaw, Martin, ano ano feeling na jowa mo si ano ngayon si Cindy?
Ano?
Ma- ano ba? Sino ba yung swerte? Ikaw ba or siya?
Siya. Kasi nakaharap niya yung ano eh, yung Coco Martin sa personal.
Ah. <laughs> Oy, masaya, oh, mas maswerte ka daw.
Maswerte ka. Kasi kahit ang layo-layo ko, pinuntahan kita dito.
Wow!
Oh, taga saan wala si Cindy?
Um, Tabugon.
Ilang hours biyahe papunta dito?
Mga ano lang, three to four.
Uy, three to four. Ngayon eh, pero parang awkward sila, parang mas malaki katawan ni Cindy kaysa kay <laughs> Martin. <laughs> Para sino kaya yung lalaki sa inyong dalawa?
Ito, pababa yung <laughs>
Oh, kainin mo muna to.
Ano, pababa yung...
ano, tsinelas ni Martin.
<laughs>
Oo. Oo.
So, Cindy, kakain ka ba ng ano? Anong tawag dyan?
Lansones?
Langsonis?
Of course! That's my favorite.
Sige, bibili tayo. Kuya, magkano po yan? one hundred? Oh, one hundred daw, Cindy. Punta ka dito, Cindy. one hundred daw. Favorite mo ba yan?
Opo.
Sige, bilhin natin.
Yay!
Asa ting kwarta? <laughs>
Thank you.
Wow, sige, yeah.
Sige, ako na magdadala. Ako yung lalaki dito.
Ah, sige, sige.
Ah, hindi, ako na. Ako yung lalaki dito. Sige, ako na. Tara.
<laughs> Upo muna tayo.
Sige, palengke. Sige, go.
Mm.
Gusto mo kumain ito?
Siyempre.
Balatan na kita.
Wow, sana all. <laughs>
Yung ano mo. Ito. Ito.
Ah, Cindy, may tanong ako sa iyo ba?
Ano yun?
Um, may magagalit ba pag naging jowa challenge tayo?
Wala naman siguro.
Uy, wala. <laughs> Ano, may chance pa. <laughs> Tao, chance. <laughs>
Siguro. Di natin malaman kung hindi natin subukan.
But you came along and you changed everything.
Saan ka ba galing, Martin? Alam mo ba na kanina pa ako naghihintay sa'yo?
Um, galing ako sa birthday. <laughs> Um, ilang oras ka ba nagantay sa akin, Cindy?
Siguro mga dalawang oras kasi nung sumakay ako sa bus sa lugar namin is seven ata yun. Tapos nakarating ako dito mga almost eleven.
Oh, sobrang tagal nun ah.
Oo. Tapos naghintay ako sa'yo parang dalawang oras.
<laughs>
Matanong ko lang, Martin.
Ano yun?
Ilan na pala ex mo?
Ah? Ex ko?
Mm.
Um, labing lima.
Dami naman nun.
Oo. Ikaw?
Isa lang.
Ha, isa. Hindi ako maniniwala.
Oo. Isa lang kasi loyal kasi ako.
<laughs> Sa ganda mo yan, isa lang?
Oo naman, syempre. Ano sa tingin mo, iiwan agad?
Ah, siguro, kapag seryoso yung tao, hindi talaga iiwan, di ba?
Oh, pero iniwan ako eh. Nagloko eh.
Ah, yung boyfriend mo dati yung nagloko.
Oo. Mm.
Oo, sayang.
Ayaw kasi magloko kasi may ano, may kapatid ako na babae. Tapos ayaw kong magaya sila.
Ah, ang su- hindi marunong magloko. Ah. <laughs>
Akala ko ba hindi marunong magloko pero labing lima yung ex mo?
Uy,
Paano yan?
ako kasi iniiwan. Hindi, ako kasi iniiwan.
Samantalang ako nga iniiwan o ikaw yung nang-iwan?
Ha? Sa itsura ko to, ako pang mangiwan?
Kasi sa mukha mong yan, oo.
<laughs>
Kasi kadalasan kasi sa mga pangit, mga manloloko. Ay, <laughs>
Oh, ay! Grabe ka na dun ah. <laughs> Nakaka-hurt ka na.
joke lang. Joke lang.
<laughs>
Pero, as far as I know, may ano kasi narinig ako na nagloko ka daw.
Ano yun? Nagloko ako?
Oo.
Ano?
Mm, nagloko ka. Um, teka muna, mag-ano lang ako ng kamay, maghugas.
Ah, sige, sige.
Pwede pa hawak.
Sige, okay lang. Basta ikaw. Ang swerte mo naman, Cindy.
Maswerte ka. Ayaw mo maghugas? Ayaw mo maghugas?
Ayaw ko maghugas.
Bakit? Matanong ko lang sa'yo, Martin.
Ano yun?
Bakit nga ba hindi natuloy yung love team niyo kay Ate Keisha?
Ah, ang dami kasing struggle sa buhay. At nag-aaral din siya, busy din siya sa pag-aaral. At saka may mga inalagaan din siyang mga kapatid niya. Ah, wala na siyang time sa, oo, sa akin.
Um, ano, sa'yo?
Ay. Mm, di.
Ano nga palang pangarap mo sa buhay?
Pangarap ko sa buhay? Ang ano lang, simple lang.
Ano yun?
Magkakaroon ng motor. <laughs> At isa, isa din. Alam mo ba?
Ano yun?
Ang pangarap ko sa buhay ay makasama ka sa buhay. <laughs>
You lift my feet off the ground.
Um, anong pangarap mo sa buhay?
Simple lang, um, makabawi ako sa pamilya ko.
Mm.
Tapos, maano, magawa ko na yung gusto ko at syempre, nung makasal tayo.
Kung may taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw.
Pero joke lang yon.
Uma umabot ka na sa kasal ah.
Pero joke lang yon.
<laughs> Ah, ah.
Yung last. <laughs> Joke lang yun.
Joke lang yun. Pwede naman natin totohanin ah. Pupunta ako sa inyo. <laughs> Kasi hindi, may tanong ako sa iyo.
Ano yun?
Ano yung pinakakaabalahan sa buhay mo?
Um, pag-aaral, syempre, ano, busy na kasi sa school kasi graduating student ako, grade twelve, you know.
Oo.
Tapos, minsan pag may time, if magka, ano ako ng volleyball, so maglaro din ako. Pero ngayon, mahirap na kasi sobrang busy. Tapos, ano, bantay sa pamangkin ko.
Kapag nag-study ka ba, ako ba yung iniisip mo?
Bakit naman kita iisipin kung wala ka naman sa iniisip ko?
<laughs> Ah!
Charot. Ano? Bakit ka naman ma... Bakit naman kita iisipin kung nandito ka sa puso ko?
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Sa ano yan ah?
May tanong ako sa'yo, masaya ba kayo na kayo yung ano ngayon, yung magka-jowa challenge, love team kayo ngayon?
Ay, hindi.
<laughs> Hindi.
Uy, bakit naman hindi?
Hindi. Hindi.
Sa ganda kong to, tapos si Martin yung kajuwa challenge ko, hindi yan pwede.
Uy.
Sa gwapo kong to, tapos yung pipiliin ko yung malaking braso, baka bugbugin ako niyan.
Bubugbog talaga kita.
<laughs> Pero worth it naman kasi maganda naman siya eh.
Ah,
Uh, kahit bugbog sarado ako, mamahalin ko pa rin siya.
ano na, nabaliktad na kasi ikaw dapat yung magano sa akin, bumugbog sa akin.
<laughs>
Kaso ang liit ng braso mo.
Hindi, gusto mo bang kumain ng mangga?
Pwede libre mo ako, syempre.
Eh, sige, kunin mo na. Oh, joke lang. Bili nga ako isa, te. Magkano po ito? Ah, thirty-five.
thirty-five. May chocolate pa.
Thank you.
May ano pa tayo?
You're welcome.
Tingnan mo yung mangga o ang asim, parang mukha ni Martin.
Hoy, grabe.
<laughs>
Baka inaasim ka sa kilig. <laughs>
Ah.
Inaasim ka lang.
Hindi.
Kinilig ka lang. Sa gwapo kong to, hindi ka kikiligin?
Bakit naman ako kiligin?
Ha?
Ikaw?
Oo.
Ang gwapo?
Oh, yes.
Oo nga, natutunan na nga ako dito.
Ah?
Till I met you.
Kainin nyo.
Gusto mo, Martin?
Um, mm.
Kumuha ka kasi may kamay ka naman eh.
Kuha.
Ba't naman ako kukuha eh? Meron naman ako dito. Ah, joke lang.
Oh, kuha daw, kuha.
Kuha ko.
Parang maasim yan ah.
Maasim nga.
Mm.
Ay, maasim na nga yung mukha ko. Bakain pa nga ng maasim.
Ganito ako kiligin, no?
Ah. <laughs>
Alam mo ba, Cindy? Sa tuwing tinitigan kita, kinikilig ako.
Till I met you. I
<laughs>
Ano ba naman yan, Martin? Ako nga eh.
Ha?
Natutunaw yung mundo ko pag nakita kita.
You lift my feet off the ground.
Alam mo, Martin, pag kinikilig ka, ganun din ang nararamdaman ko.
Ano? Mm. Jumejema ka pa, ha? <laughs>
Gusto mo?
Ah, la, asa ka. <laughs>
Asim kasi. Kaya nga pag mamimiss ko si Martin, hindi ko na siya hanapin kasi may maasim ng mangga dito makita ko.
Uy, miss.
Pag kumakain kasi ako ng mangga na maasim, maalala ko yung mukha niya.
Hindi, kinikilig siya.
Ay, kinikilig.
Kinikilig siya.
Paano yung kiligin?
Paano yung kilig? Sige.
Tinatanong kita, ako na una.
Paano yung kilig? <laughs> Ikaw muna kasi ikaw yung kumakain eh.
Ito yung kilig-kilig. Wait lang.
<laughs>
Parang kumain lang sinigang eh.
Payag ka ba? Magkatuluyan tayo habang buhay.
Ano to, sa vlog? Kasi kung sa vlog lang, syempre, payag ako.
Ah.
Pero sa totoong buhay, pag-isipan ko muna.
Pero kapag hindi...
Kasi may tao talaga tayong mamahalin natin ng tunay, pero di natin alam. Baka ikaw yun.
What? Grabe ka naman, Cindy. Pero kapag walang vlog, Cindy, mamahalin mo rin ba ako?
Oo.
Ha? Totoo?
Oo.
We. Parang tanga to. <laughs>
Martin, ano bang nagustuhan mo sa akin?
Ano yon?
Eh, simple lang naman akong babae. Marami namang maganda dyan, mga mayayaman. Hindi, ano, walang um, sexy. Tapos, Ano? Um, nasa kanya na yung lahat.
Hindi. Ganito kasi yan. Wala yan sa sexy. Ang tingin ko kasi sa'yo, napakabait mong tao at napakasipag mong tao. Ang talagang yung hinahanap ko sa tipong babae nga hinahanap ko ay nasa sayo na lahat.
Paano mo nasabing lahat eh? Sa, kung sa pamilya nga, hindi nga kami kumpleto. Kung sa pag-aaral nga, mahirap nga ako, mahirap ko nga tapusin. Paano mo nasabing nasa akin na yung lahat?
Pwede naman natin ikumpleto ah. Magsama tayong dalawa. <laughs> Ikaw ba, Cindy? Ano bang nagustuhan mo sa akin? At huwag mong kalimutan ha, yung sasabihin mong gwapo ako ha. <laughs>
Um, wala. Trabaho lang eh.
Uy, ha?
Trabaho lang to.
Ano trabaho?
Trabaho lang to. Vlog lang to. Wala akong nagustuhan sa'yo.
Kahit vlog lang to, pwede naman natin totohanin.
Pwede nga.
Oo. Sa panaginip. <laughs>
Pero alam mo ba, Martin?
Oy, ano yan?
Sa totoo lang, Martin, may nararamdaman talaga ako sa'yo. Hindi ko lang kayang sabihin.
Eh, di nga.
Ay!
Ay, wala!
Nasabi ko na!
Kung may taong dapat na
Amin ka din ah. Di ba hindi mo matiis yung kagwapuhan ko?
Ay, nasabi ko na.
<laughs> um, Cindy, kung manliligaw ako sa'yo, sasagutin mo ba ako?
Ayan. Depende or, oo, pero may consequence.
Ala, anong consequence yan?
Um, maghanap ka na muna ng limang aso, hulihin mo, tapos lutuin mo.
Ha? Grabe naman ka. Grabe naman yun.
Tapos ikaw lang yung kumain.
<laughs> Gra- grabe ka naman mag-consequence.
Kaya mo ba? Kung hindi, edi wala.
Eh, di kakayanin ko para sa ating dalawa.
Kasi,
Ah,
<laughs> start ka na, Martin. Alam mo ba kung bakit?
mag-start na ako. Bakit?
Kasi ano, isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, lima talaga, oh. Hulihin mo na.
Pwede bang bukas na lang?
Ay, wala na yan.
<laughs>
Wala na tayong jowa, cha- jowa challenge bukas eh.
Wag lang yan, baka kagatin ako.
Okay lang yan, para, basta't para sa akin.
Masasaktan ako kapag wala ka. Ah! <laughs>
Ah!
Totoo, Cindy. Kung manliligaw ako sa- sa'yo, sasagutin mo ba ako?
Oo nga.
What? Totoo?
Oo.
Wala akong tanga. <laughs> Alam ko naman yan, Cindy, na sasa- sasagutin mo ako. Kasi, madaming babaeng, ano eh, madaming babae naghahabol sa akin eh.
Alam mo, Martin, alam mo, sasagutin naman talaga kita.
Yes, ano yan? Oh, di ba? Sabi mo nga eh.
Sa harap ng kamera.
Ay, Totoo?
Oo, pag sa harap ng kamera.
Ano ba yan? <laughs>
Pero pag wala, Martin, huwag ka munang umasa. Kasi hindi natin alam kung ano ang daloy ng panahon.
Wow.
Wow! Grabe ito ah.
Thank you po, Tita Marilyn, sa ibinigay niyo po sa amin dalawa ni Martin at pati na rin po sa pamasahe ko, ikaw din po yung sumagot. Thank you po.
Um, thank you po din tita kasi binigyan po ako ng three hundred. <laughs> Pambili ng perfume kasi para mabanguhan siya sa akin eh. <laughs> Para lagi siyang dumidikit sa akin.
Ah, oo, kaya pala.
Uh, uh,
Ayaw ko na.
Kaya, kaya hindi mo na ako dumikit. Kasi wala pang perfume eh.
<laughs>
Martin, wag ka dyan!
Uy!
Ay, andyan ka pala.
Nandito ako oh. Ano ka ba?
Ah, kamukha mo kasi Martin eh.
<laughs> Grabe ka naman sa akin, parang hindi mo ako minahal ah. <laughs> Tignan mo.
Tingnan mo, Martin.
Um, ikaw talaga, oh.
Ah, ikaw talaga oh. Nagsibuan pa kayo dalawa.
Ano ka talaga? Ano, kainin mo to.
Ano ka talaga?
<laughs>
<laughs> Um, shout out po pala sa sumusuporta sa amin sa ano sa followers ng Tian T V, and thank you po talaga sa walang sawang pagsuporta sa amin kahit po na hindi po ako, kami, palaging nakikita nyo sa vlog kasi po sobrang busy namin.
Um, oo. Kikita sa vlog. Oo. Oo. May kanya-kanya kaming ginagawa eh. Kaya huwag kayong magsawang sumuporta sa Tian T V.
Tian T V.
Kasi nandyan lang kami palagi. May time lang talaga na medyo busy tayo eh.
Oh.
Oo.
Tapos, ang layo-layo din yung biyahe kaya layo-layo din sa ano, kagrupo ko sa Tian T V.
Oo, layo-layo namin sa isa't isa.
Siyempre, kasali.
Layong-layong binabiyahe pero palapit-palapit yung feelings namin sa isa't isa.
Kung may taong dapat na mahalin,
Ayan na.
<laughs>
Martin, mag-ingat-ingat ka naman sa mga sinasabi mo.
Bakit?
Kasi hindi natin na, hindi natin alam o hindi natin namalayan na mahuhulog na pala ako sa iyo ng sobra.
Anong alamin ko? What? Totoo?
Oo.
S- sige, magsasabi na akong totoo. <laughs>
So yun guys, pasensya na po kasi medyo awkward yung vlog namin ngayon.
Opo.
Kasi ngayon lang kami nakatry nito.
Oh.
Ako, I mean, ngayon ako nakatry nito.
Ah, kasi guys, ngayon lang kasi niya sinabi na nakagusto pala siya sa akin.
Naku, si Martin talaga.
<laughs>
Bakit mo naman sinabi yung totoo?
Siyempre, para malaman nila. <laughs>
kung may taong dapat na mahalin.
So yun guys, dito na magtatapos yung vlog natin for today's video.
Vlog na.
Um, thank you po pala kay Tita Marilyn, Tito Joe, Lolo Tony, and Sir Joey, and Sir Carlos.
And thank you po pala kay Marilyn, Tito Joe, Lolo Tony, and Sir Joe, and Sir Carlos. So, Sa mga bagong napadpad dyan, huwag <laughs> na mag-iwan ng bagsak ng isang like, comment, and share.
Kalimutan mag-like, like, comment, and share. Woo!
And don't forget to click subscribe button and <laughs> notification for more updates.
<laughs> Kaya mo yan, Cindy.
Thank you!
Oh, okay na yon. <laughs>
Watch more video Tian T V and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.